Rambutan, Minerva, durian at uloy at dragon fruit, ilan lamang yan sa masasarap na prutas din sa probinsya na alam kong namimiss na rin talaga ng lahat ang mga ganaring prutas. Medyo matagal nga pala akong walang upload nitong mga nagdaang araw dahil kinailangan ko din talagang magpahinga at magpagaling. Hindi ko nga rin alam kung saan ako na dengue at sabi nga nila ay uso nga daw yun ngayon, kaya naman mag-ingat tayo dahil alam naman natin na sobrang hirap talaga magkasakit, lalo pa nga't ang dami kong mga junakis. Eh talaga namang patong-patong ang sakit na pinagdaanan. Bukod sa ilang days ako sa ospital, eh sobra din talaga akong nalungkot, lalo pat ilang araw ko din talagang hindi nakasama ang mga bata na pati nga si Yona ay naawat na nang wala sa oras. Sabi ko pa naman noon, hanggat may milk ako, eh bilang nanay, gusto ko talagang tuloy-tuloy lang ang pagbe-breastfeeding. Pero may mga ganun talagang pangyayari na nakakalungkot man, pero syempre dun pa rin tayo sa positibong pag-iisip at ang mahalaga ay malakas na ulit ako ngayon. Kaya naman binalikan ko na nga agad aring rambutanan namin. May ilan din namang hinog na, pero ari talagang punong ari, eh karamihan hilaw pa ang mga bunga. Matamis din naman kahit hindi pa masyadong hinog ang iba, kaya pinitas ko na rin kasi nakakatakam din talaga. Bandang ibaba nga pala, eh maraming hinog na rambutan kaso ay sobrang tataas naman. Kaya buti na lang at nandini aring pamangkin ko at nagpatulong nga ako manguha ng mga rambutan. Sabi ko talaga nung nasa ospital pa ako, eh paglabas ko at malakas na, eh ito talaga yung una kong apuntahan. At alam kong ako nga rin talaga ang inaantay kasi nasobrahan na rin talaga sa hinog. Pero buti na nga rin at nakaabot kasi kung may isang linggo pa wari ang mga bunga ay mabubulok na. Sobra na nga rin pupula kaya sobra na rin tamis ng mga bunga. Medyo mahirap nga lang balatan kasi makapal ang balat, pero hindi ka naman lugi kapag nabuksan mo na. Ang dami pa nga rin tira sa puno at wala kaming nakita na panungkit kaya hindi talaga lahat ay nakuha namin. Ito din talaga ang namimiss ko agad gawin kapag napapaahon ako din sa bundok. Kumain ng mga sariwang prutas at may sariwang hangin. Kapag din talaga nasa ospital ka, eh, iba't ibang sakit ng mga tao ang makikita mo. Kaya naman sobrang pasalamat talaga tayo sa kalagayan natin dahil malaya pa rin natin gawin ang mga bagay na hindi na kayang gawin ng iba. Kaya yung mga simpleng bagay na meron tayo ngayon, eh dapat nating pahalagahan dahil maraming nangangarap sa simpleng buhay mo ngayon, eh maraming gustong makaranas at nangangarap na maranasan pa rin nila. Kaya anuman ang katayuan natin sa buhay, basta nakakahinga tayo at may maayos na pangangatawan at magandang kalusugan, biyaya iyan na dapat nating ipagpasalamat araw-araw. May mga bagay din talaga na gustong iparanas sa atin para mas ma-realize natin at mas pahalagahan natin ang buhay na ipinahiram sa atin. Palagi ko ngang sinasabi sa sarili ko na maigsi lamang ang buhay kaya wag natin sayangin sa mga walang kwentang tao o bagay. Dahil darating yung panahon na magiging kwento ka na lang, kaya gandahan mo ang istorya mo at maging mabuting tao. Tulad na nga lang Lamang ng durian na to na ang sarap pala talaga ng lasa.
Tulad na nga
Kaya kung tulad ko kayo dati na hindi kumakain ito, ay nako, ngayon pa lang, unahan nyo na ang mga kapitbahay nyo, abangan nyo na na may malaglag na durian dyan. Minsan lamang ari mamunga, kaya wag nyo nang palagpasin na hindi nyo rin ito matikman. Pero yung totoo talaga, ay kayo na lang din talaga ako natutong kumain na rin. Kasi yung unang tikim niya pa lang, ay nagustuhan niya na agad. At ngayon nga, ay nagustuhan ko na rin ang amoy ng durian. Ikaw ba? Anong kwento ng durian mo bago mo ito nagustuhan? Ay siya, ikwento mo na rin yan. At malapit na naman ngang umulan, kaya naman binilisan ko na talaga ang pangunguha ng kalamansi. At ari pa naman ang hindi ko pwedeng makalimutan at talaga namang gamit na gamit ko ari sa bahay. Masarap kasi ari ipang-asim, sausawan at ipangbabad sa tuwing may aprituhin, kaya gusto ko talaga ay hanggat maari hindi ako nawawala ng kalamansi sa bahay. Buti na nga rin at palaging may mapapagkunan ako dini sa bundok at talo ko na naman nga ang namalengke sa tuwing naahon ako dini. May dalawang piraso na naman ngang dragon fruit na hinog na, kaya pinitas ko na rin at paniguradong pag-uwi ko ng bahay mamaya, ito na namang dragon fruit ang hahanapin sa akin ni Jello. Sa maghapon ko talaga dini sa bundok sa tuwing naahon ako, minsan bitin pa talaga ang maghapon ko dito sa dami ng mga inapuntahan ko at sa dami ng mga inapagkakain ko. At isa rin talaga ang uloy sa mga namimiss kong kainin at isa rin talaga ang uloy sa mga paboritong kainin ng mga taga-probinsya, lalo na ng mga taga-Mindoro. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!